Kami nag-ikot-ikot sa bayan ng Capas upang humanap ng mga bilingual at multilingual na tao at sila'y interviewin ukol sa kanilang pagiging bilingual o multilingual.
Maituturing mo ba ang bilingual ang sarili mo?
Opo.
Bakit po?
Eh, unang-una sa lahat, siyempre no, pag sinabing bilingual, dalawa yung lingwahe.
Lingwahe.
Okay. So una, ah, nanggaling ako sa Bisaya, galing ako ng Negros. So yung salita namin doon ay Ilonggo. Oh, so yun yung una kong lingwahe. Oh, nung dumating ako dito sa ah, Tarlac o kaya dito sa Luzon, ito yung pangalawa kong lingwahe. O, kailangan kong matutunan yung Tagalog o kaya kung ano mang mga, ah, yun na lang, Tagalog. Kasi para siyempre alam mo makipag-communicate sa tao bilang isang ah, ah, Pilipino na Pilipinong mamamayan, siyempre. Oh. So, meron akong dalawang lingwahe. Ilonggo at saka Tagalog.
Kasi nung pinanganak ako, Kapampangan. Then nung nag-school ako, tinuruan kami ng Tagalog, tapos natutunan kami ng English.
Ano, ano, ano?
Maituturing niyo po bang bilingual ang sarili niyo? Pwede pong pakipaliwanag.
O, dalawa nga. Di ba?
Anong piskat?
Tagalog tsaka English. Kaya dapat kasi, dapat marunong ka mag-English para makausap mo yung ibang lahi. Kung di ka makakaintindi ng English, di mo maintindihan yung ibang bansa, ibang mga tao.
Ah.
Paano ka naging bilingual na individual?
Naging bilingual ako na individual dahil sa mayroon akong dalawang ah, lingwahe na alam o dalawang lingwahe na salita. Una yung Ilonggo, pangalawa yung Tagalog. Yung second.
Paano po kayo naging bilingual?
Siguro sa tulong na rin ng mga magulang ko at ng mga teachers.
Paano ka po naging bilingual?
Paano? Nag-aral ako. Mula grade one hanggang high school. Di ba?
Ano ang mga sitwasyon na nakatulong sa iyo upang maging epektibong bilingual?
Okay. Ah, upang ah, maging ah, mga sitwasyon na nakatulong sa akin upang isang maging epektibong bilingual. Okay. Mga sitwasyon, unang-una sa lahat, yung sa kung saan ako nanggaling. Siyempre, kailangan magsalita ng Ilonggo. Alangan naman magsasalita ka ng Tagalog dun sa Visayas o kaya sa Negros. Eh, yung mga tao doon, Ilonggo. Siyempre, makapag-communicate ka sa kanila, Ilonggo. So, dito naman sa ah, Concepcion o kaya sa Tarlac, o sa Luzon, siyempre yung mga tao dito Tagalog, maliban na lang yung iba ay Kapampangan, pero yung universal na sinasalita ng ah, Pilipino dito sa Tarlac, o meron tayong Tagalog. So, Tagalog yung sinasalita ko. Hindi naman ako marunong ng Kapampangan, nakaintindi lang.
Ano po yung mga sitwasyon na nakatulong sa inyo upang maging epektibong bilingual?
Kagaya sa mga kapwa ko na Kapampangan na hindi makaintindi pag mayroong komunikasyon sa ibang hindi marunong magkapampangan, so pwede ko silang tulungan. So halimbawa, Ilocano ka, hindi ka marunong mag-Ilocano, yung Ilocano pwede siyang tulungan. Para at least yung, yung, yung communication nila mas madali. So mas maganda talagang bilingual ka.
Anong mga sitwasyon na nakatulong po sa inyo upang maging epektibong bilingual?
Sitwasyon. Yun nga, yung pag-aaral ko nga, para maging ganon. Para matutunan ko yung, <laughs> yung English at saka yung Tagalog. Di ba?
Magbigay ng totoong buhay na kaganapan kung saan napatunayan mong mahalaga ang pagiging isang bilingual.
Siyempre, hindi ah, kailangan bilang isang tao, hindi mo naman ah, kailangan mag-stick na lang doon sa isang lingwahe. Tama? O, hindi kailangan mag-stick sa isang lingwahe. Siyempre, kailangan mo rin mag-aral ng ibang lingwahe. Kunwari, nakapunta ka sa dito, Kapampangan. Kaya ngayon, nag-aaral ako ng Kapampangan konti- kahit konti lang. O, yun.
Ah, hindi lang isang lingwahe yung kailangan mong ah, pag-aralan. Siyempre, kailangan mo mag-aral ng Tagalog. Kunwari, makapunta ka dito sa Luzon o yun, mag-aral ka ng Tagalog. Siyempre, para maintindihan mo yung salita ng mga tao. Pagdating naman sa Visayas, ah, kailangan mag-aral ng Ilonggo o kaya kung ano-anong mga lingwahe katulad ng, o kunwari sa Cebu, kailangan mo mag-aral ng Cebuano para maintindihan yung kanilang salita. Kaya, importante yung pagiging bilingual o kaya multilingual na ah,
Magbigay po ng totoong buhay na kaganapan kung saan napatunayan niyo pong mahalaga ang pagiging isang bilingual.
Kagaya sa U S kasi nagtrabaho ko doon for twenty-nine years. So, um, may mga pasyente kami na Pilipino, may mga nurses kami na English, na mga Russian, ganon. So, kung hindi nila maintindihan yung mga pasyente namin mga Tagalog, kami ang uh, ina-ask ng mga employees doon na makipag-communicate sa kanila. Yun ang maganda.
Magbigay po kayo ng totoong buhay na kaganapan kung saan napatunayan mong mahalaga ang pagiging isang bilingual.
Ito lang, dito lang sa shop. Kasi pag meron kami suki na ibang lahi, English yung usapan namin. Hindi kami magkakaintindihan kung puro ganyan-ganyan lang. Dapat mayroon ka rin alam sa English kahit English Carabao lang. Di ba?
Ano ang nais mo ipabatid sa kapwa Pilipino patungkol sa pagmamahal sa sariling wika? Ah, pwede po pakisagot sa napili niyong dialect.
Ang ginhambal mo kaina nga nga sabi sa Tagalog na anong nais kong ipabatid sa kapwa Pilipino patungkol sa pagmamahal ng sariling wika. Ah, una sa tanan, siyempre, kinahanglan mo nga higugmaon ang imong ah, ah, lingwahe. Katulad sa akon, Ilonggo ako, ginahigugma ko ang akon nga lingwahe bilang isang Ilong Ilonggo o Ilongga- Ilongganyo. Siyempre, ah, katulad ah, sabi nga ni ano, kaya hambal nga ni Jose Rizal nga sa Tagalog, sabi sa Tagalog, sinong hindi magmahal sa sariling wika ay higit pa sa hayop o kaya malansang isda. So, ah, bilang sa akon, bilang ah, Ilonggo nga tao, Ilonggo nga Pilipino, ah, ginahigugma ko gid ang akon nga lingwahe. So, masasabi ko lang o kaya mahambal ko lang nga I'm proud to be an Ilonggo.
Ano po yung nais niyong ipabatid sa kapwa Pilipino patungkol sa pagmamahal sa sariling wika? Ah, yung tanong po na yun, pwede pong pakisagot sa napili niyong lengguwahe.
Ah, siguro mas masanting uling kagaya da reng kanakung pamulakan king Amerika, pati sa bilang Kapampangan. Para potang magbakasyon la keni king Pilipinas, ali la maglupang Tanga na edo atin dyan ding kas ka, ka kalaruda kagaya ding pamangkin ni Kenny ang pong Kapampangan la para at least po atang makipakyalong la abalo din sasabihan ang pong sabihan da rin kakyalong da Kenny.
Ano ang nais mong ipabatid sa kapwa Pilipino patungkol sa pagmamahal sa sariling wika?
Pagmamahal.
Opo.
O gamitin natin ng yung sariling atin, sariling wika natin, yun yung palagi natin gagamitin. Diba? Ayun.
Oh.
Yun lang. Para pagpapatunay na minamahal natin yung sariling wika natin. Hindi ka nagagamit ng ibang lingwahe, English o Tagalog na lang puros.
Thank you, kuya.
Okay lang, you're welcome.
Thank you po.
Thank you po. Thank you po sa time.
Maituturing niyo po bang multilingual ang sarili niyo?
Ah, oo naman.
Sa paanong paraan?
Kasi ano, para sa akin kasi nakakapagsalita kasi ako ng mga iba't ibang lengguwahe, mga dalawang lengguwahe gano'n, nakakapagsalita ako.
Maituturing mo po bang multilingual ang sarili mo? Ipaliwanag mo.
Oo, kasi nakakaintindi ako ng English, nakakaintindi ako ng Tagalog, tsaka Kapampangan.
Paano ka naging multilingual na individual?
Ah, siyempre kasi mula nung bata ako dun ako pinanganak sa lugar na yun, kaya iyon na yung kinamulatan kong salita, yung yun. At saka dun sa iba, nakapunta ako sa ibang lugar, nagtagal ako doon, yung salita nila na-adapt ko.
Paano po kayo naging multilingual?
Mula nung nag-aaral ako, yun ang natutuhan ko.
Ano ang mga sitwasyon na nakatulong sa'yo upang maging epektibong multilingual?
Ah, siyempre sa ano, sa amin kasi kapag nakikipag-usap ka lalong nag-aano yung salita mo. Kaya sa pakikipag-usap ko na rin kasi yung mga kapwa ko ano dun, lengguwahe, pareho kaming salita. So, at saka bata pa lang ako, yun na yung yun na nga nakamulatan kong salita. Kaya siyempre natuto ako sa bagay na yun at saka sa pag-aaral na rin, natuto na rin ako dun sa pag-aaral ko papunta ng school.
Ano ang mga sitwasyon na nakatulong sa'yo upang maging epektibong multilingual?
Madaling makipag-usap sa mga tao, hindi ako nahihirapan makipag-usap sa kanila.
Sa iyo pong pananaw, alin po ang mas mainam, ang maging monolingual o multilingual?
Ang maging ano siyempre, ang maging multilingual.
Bakit?
Kasi napakaimportante nun, eh.
Bakit?
Kasi once na pumunta ka sa ibang lugar at may mga kakilala kang katulad sa wika niyo, nakakapagsalita kayo, nakakapag-usap kayo. Kaya mas maganda yun kasi kahit saan ka pumunta, kung may gano'ng salita sila doon, madali kang magkaroon ng kaibigan, madali kang makakakilala ng isang tao.
Sa inyo pong pananaw, ano po yung mas maganda? Ang magaling mag ang maging monolingual o multilingual po?
Sa akin, sa akin, sa palagay ko, sa sarili ko, mas gusto ko yung multilingual.
Bakit po?
Para halimbawa, eh, may makausap ka mang ibang tao, madali mo silang makakausap. Hindi ka na mahihirapan.
Ano po ang papel na gagampanan ng multilingualismo sa unti-unting pagiging isa ng daigdig? Gaya ng naganap sa tinatawag na Asian integration o pagkabuo ng, ng borderless world.
Ah, yung kailangang gampanan niya is kailangan maituro maituro doon sa mga taong hindi nakakaalam nung salita na yun. Para in case man na taong yun ay makapunta sa lugar na yun, na kung ano man yung salita na yun na ginagamit nila, eh, hindi siya maninibago, hindi siya magiging ignorante sa lugar na yun, kundi magkaroon siya ng parang peace of mind na alam niya kasi yung salita nila sa lugar na yun.
Ano daw po ba yung papel na ginagampanan ng multilingualismo sa unti-unting pagiging isa ng daigdig?
Ngayon, nagkakaisa sila dahil nagkakaintindihan sila. Maski halimbawa may tatanong sila, kaya nilang sagutin. At magkakaisa dahil madali silang magkaintindihan.
Okay po. Bigay po ng totoong buhay na kaganapan kung saan napatunayan niyo pong mahalaga ang pagiging isang multilingual.
Napakahalaga kasi kunwari na lang kapag napunta ako ng ibang lugar tapos may gano'ng salita sa salita namin, siyempre madali ko silang makakausap, madali ko silang maging kaibigan. Kasi yun nga, pareho kaming salita. Kaya dun ko napatunayan na napakahalaga talaga yung, ah, mga salita kasi iba't iba yung mga salitang yan kasi hindi lang dun sa lugar na yun kundi nagkakahiwalay din yung mga tao na yan. Kaya napakahalaga.
Uh, magbigay nga po kayo ng totoong buhay na kaganapan kung saan po napatunayan niyo na mahalaga ang pagiging isang multilingual.
Gaya nung ano, halimbawa sa sport, Yung sa mga laro, ganyan. Eh, meron tayong kalaban na Chinese, may kalaban tayong Japan, ganyan. Kaya, maski pa paano nagkakaintindihan. Kaya mas maganda yung multilingual.
Ano po ang nais niyong ipabatid sa kapwa Pilipino patungkol sa pagmamahal sa sariling wika? Ah, maaari po bang pakisagot yung aming katanungan sa iyong napiling dialekto?
Nasken gamin kwa nga mayat talaga no jay wika tayo ket ayatan tayo launay. Gamin ita tayo nga dimakkel, ita tayo nga kwa nabiyag. Isu nga ora dino kang mapantata makita adu ti ah, kasla jay met lang sa uyo. Isu nga mas maymayat no kwa ah, jay lingwahe mo talaga ayatem. Gamin ay tati kasla pamana tagijay dagijay inayo kan dagijay tatay. Isu nga ah, nasken no anya man dagijay lingwahe yo, ken anya man dagijay sa uyo nga maisao, ayaten nyo.
Ano po yung nais niyong ipabatid sa kapwa Pilipino patungkol sa pagmamahal sa sariling wika?
Ayun, na para sa atin, sa sariling wika, tayo kasi pinagmamalaki natin to dahil Pilipino tayo. Ah, yun lang.
Sige, wala naman.
One, two, Ah, sige po.
Hindi lang po.
Pananaw.
Girl, it's really good to see you come around. I know you've been lost, I'm glad you got found. Cause I've been a little lost myself. Found an old picture of you on my phone. Got a new feeling now. Too long since I've smiled. There's still feel people I trust. I won't ask you for too much. Good conversation and
Kami na lang, kaya yung, yung kasama ko na lang.
May pag-asa pa ba kung susuko ka na? Larawan mo ba'y lulukutin ko na?
Gusto mo?
Time to time, you cross.
Madami ng pictures. Hindi kasi, hindi ka kasi nag-
Baka sa'yo magbura ka din ng memory para
Hindi, minsan kasi, minsan kasi kailangan yung memories para malaman, maalala mo yung mga
Paano kung nasasaktan ka na?
Hindi, para, hindi, taka lang, hindi, i-ano mo muna yung
Oo. Tapos, ano susunod?
Kailangan mo balikan yung memories kasi para masabi mo sa sarili mo na, sarili mo na, sarili mo na, tama, tama yung ano, ano yung time, ano, ano yung time na yun.
Talaga? Paano pag punong-puno na?
Pag punong-puno na, syempre.
Paano ka pa makakagawa ng memory? Puno na. Hindi ka na makakapag-picture kasi puno na. Kaya nga mag-delete ka.
Hindi pwede mag-delete. Kaya nga may ibang paraan eh. May
Ka pa ba? Baka
Ano yung pagmamahal niya? Iiwan mo.
Kala mo ika'y nag-iisa. Nandito lang naman kami. Kalimutan na natin ang nakaraan. Hindi na uso ang magdrama. Sasamahan ka namin buong magdamag at hindi ka na mag-iisa.